Brom Brom Brom, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrom Brom, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom Brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrom Brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom! Let's go!
Dito na tayo sa may McDo, mga kabrom. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom. Let's go, mga kabrom, pasok na tayo, let's go. Bibili na tayo ng pagkain, let's go. Dito na tayo, mga kabrom, pipili na tayo ng pagkain, let's go.
Ito na, mga kabrom Brom, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrom Brom, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom Brom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si tatay, mga kabrom, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrom. Let's go, mga kabrom, ibigay na natin pagkain kay tatay. Let's go.